President Chiz Escudero ang hiling ng House prosecutors na pasagutin na si Vice President Sara Duterte sa articles of impeachment laban sa kanya. Sa isang media forum ngayong umaga, iginiit ni Escudero na maaari lang padalhan ng summons o pagkomentuhin ng bise kapag na-convene na ang impeachment court, bagay na pwedeng lang daw gawin kapag nagkasesyon ng Senado. Nakabreak pa ang Kongreso hanggang sa June one. Sa mosyon na inihain ng ilang House prosecutors kahapon, iginiit nila na dapat simulan agad ang paglilitis dahil sa salitang forthwith na nakasaad sa konstitusyon. Pero para kay Escudero, ang ibig sabihin lang daw ng salitang ito ay reasonable period of time.
On page two of the very motion they filed, they quoted the rules of the Senate that said, after the presentation of the articles of impeachment and once the court is convened, the writ of summons shall be issued.
Page two.
Kinote pa nga nila eh. Um, so ang tanong ko, um, na-present na ba nila yung articles of impeachment in plenary? Na-convene na ba yung court? Eh hindi pa naman eh. Eh di hindi pa rin pwede.
Na nga daw itong budget na to para sa one trillion impeachment.
Mahirap kanya. Galing mismo sa bunganga ni Senator Imee Marcos, one trillion ang budget para impeach si Vice President Sara Duterte. Ay mukhang nadulas ata si Senator Imee Marcos dyan.
Sumulat sa akin, sumulat din kay um, uh, chairperson ng komite, Senator Imee Marcos. Kinatigan ng Korte Suprema at naging parte ng batas natin na legal ang executive privilege kaugnay sa anumang pagdinig ng Senado man o ng Kamara. Pero ang posisyon ko kaugnay ng executive privilege, hindi ito pwedeng gamitin bilang isang blanket privilege. Ito'y pwedeng i-invoke lamang kapag ka ang tanong will tend to involve or include executive privilege. Hindi yan rason para hindi dumalo o mag-attend ng pagdinig.
Gagawa lang kami ng prosesong mga legal based on the existing Senate rules of impeachment. Uh, wala kaming gagawing wala sa legal na pamamaraan at igagalang namin kasi katulad nga ng sinabi ko, uh, ang isang judge sa isang trial court, hindi mo naman pwede basta-bastang mangbraso ka. You always have to respect. And uh, what we did was based on the Senate rules, and the Senate Secretary uh, accepted or received the, the motion filed by uh, Congressman uh, Libanan yesterday.
Opo. Kung papaano po kung ah, makiusap po si ah, V P Sara, sabihin niya, gusto ko naman talagang umapir dyan sa hearing na yan kasi ako yan eh. Pero intindihin niyo naman ako kasi gusto ko ah, asikasuhin yung tatay ko kasi nga naka, nakakulong doon sa The Hague. Makokonsidera po, po ba yon?
Uh, magandang tanong yan, Doris. Talagang lahat ng mga pamilya ng involved sa nangyayari sa ating bansa ay nakakaranas ng oh, may, may kahirapan. Pero tandaan din natin na ang mga pamilya ng mga naging biktima ng drug war, lalo't lalo na yung mga walang kasalanan, ay nakalagay din sa sitwasyon na mas malala. In fact, wala silang due process. Uh, maraming namatay na walang tsansang makapagpaliwanag sa isang korteng patas at sigurado akong di hamak mas patas ang korteng uh, ikinaharapan o kinalalagyan ng ating dating Pangulo. And uh, being the Vice President, while you have a father to take care, you also have a nation to look after, and a nation you have to see that you are accountable for your actions. Uh, tandaan natin, hindi kaso ng I C C ito ang kalagayan ng dating Pangulong Duterte, pero kaso mismo ito ng mga sarili niyang kababayan na naging biktima ng drug war. At uh, kaso ito, hindi ng isang simple homicide, hindi simpleng murder. This is a case of crimes against humanity, laban sa sangkatauhan. Kaya na naiintindihan natin ang na, niraranas ng ating bansa, but uh, we do not abandon our duties and our responsibilities, especially our